Ayun. Welcome back ulit sa inyo mga kalagalag. Yan ang motor ko. Hindi siya inulan ngayon kasi nawala ata yung sumpa ng kon, paglilinis. So, uh, share ko lang sa inyo. May binili kasi akong product sa TikTok na yung wax na back to black. So yun oh, effective siya. Napakaganda sa kon. Nag, nagbabalik black nga siya. Kasi dito ko siya nilalagay. Kasi itong side na ito, kupas na. So yun, pinunasan ko. So nag maganda na siyang tingnan, hindi na siya yung kupas. Tapos pati dito sa defender ko. Ito. Pati ko na ito eh, yung kupas na kupas na kulay sa kupas na. Yun oh, kunuloy siya. Nagbalik itim uli siya. Yan nga, yung tinatawag na back to black. Ganda siya. Pati dito sa aking side pairings na ginamit. Ito ay kupas na rin, so nilagyan ko na rin ito. Ganda. Kaso nga lang yan, may kayat-kayat. Natatanggal naman siya pagka continue, kon, kinuskus. Pero pagka sa ganito, nalinisan ko na siya, hindi siya natatanggal. Tapos ang tibay ng pagkaka kunya, dikit nung pinahid kong yun nga yung back to black. Effective na effective, diba? Pati dito sa may mga kalakalawang ko dito, na parting may kalawang, kinuskusan ko din siya. Yan o, nawala yung mga kalawang, naging kulay itim siya. Okay. So ayan. Ah, uh, yun, may aware na ba lahat na may nilabas na namang memo si L T O na nagsasaad na bawal nang gumamit ng temporary plate o yung tinatawag na improvised plate. Ah, ipapakon siya, ipapatupad siya ngayong darating na November. November one pa naman yung effectivity niya. So yun.
Ginagawa na uli ah. So tapos uh, nakita nyo na rin ba yung nung lindol sa Cebu? Gabi siya nangyari, lindol. Ang daming nasirang structure. Meron pa nga ako nakita simbahan na habang lumilindol, bum- bumabaksak yung parte ng simbahan. Yung lumang simbahan pa naman. Tapos madaling araw, alas dos, ah, uh, nagko naman ang Bulkan Taal. Pumutok naman. Grabe yung nangyayari ngayon ah. <laughs> Dami sasakyan ah. Ano itong usok na ito? Pag usok ng Taal. Dilim eh. Sakit. Puwing ako. Sakit. Masok sa mata ko. Sakit ah. Mapagsara na nga ng visor. Sakit. Napawing ako. <laughs> Dami rin. Oh shit. Hello Piggy. Baho. <clears throat> Ito kasi madalas mag-traffic.
Mukhang malakas ang ulan dito. Tayo na naman. Al presko na naman.
Malako, malako. Oh, malakas nga yun dito. Uy.
Bagal. Ah. Bulag ang, kasa ang nasa likuran. <laughs> Headlight yarn. <laughs> Sir Brian? Ilang uwi yan?
Philips ka?
Philip, wala. Bakit? Bakit? Bakit?
Side mirror ko?